Habang nasa waiting area si Alex, it's time for fast money. Give me 20 seconds on the clock. Chad, here we go. Kung ang pangalan mo ay Margarita, ano kaya ang nickname o palayaw mo?
Marga.
Bansang maraming Muslim.
India.
Ano ang una mong naaamoy pagpasok ng bahay?
Aso.
Kapag sinabing naiwan na ng biyahe, ang babae, ilang taon na siya?
18.
Makikita sa loob ng bodega.
Konkreto.
Let's go, Chad. Tignan natin kung ilang points na nakuha mo. Kung ang pangalan mo ay Margarita, ang nickname mo daw ay Marga. Survey. Very good. Bansang maraming Muslim, sabi mo ay India. Survey. Meron. Ano una mong naaamoy pagpasok ng bahay? Aso. Survey. Pwede. Pag sinabing naiwan na ng biyahe, ang babae ay ilang taon na? Sabi mo ay 18. Hindi, baka hindi mo lang na ano yung idiom na yun. But alam mo ba ibig sabihin nun?
Hindi po eh.
Parang ibig sabihin eh, napaglipasan na. So, parang hindi na siya nag-asawa, hindi na nagkaanak, nagka-jowa, parang ganyan. So, ang sabi ng survey sa 18 ay 1. Makikita sa loob ng bodega, sabi may konkreto. Semento. Survey! Wala. Anyway, 65 points, Chad. Okay lang yan. Okay lang yan. Balik na tayo rito. Wala problema. Let's welcome back Alex. Hi, Alex. Now, I just wanna let you know na ang teammate mo ay nakakuha ng 65 points. Okay. Kaya ba yan? Kayang-kaya. 135 to go. At this point, makikita na ng mga manonood ang sagot ni Chad. Give me 25 seconds on the clock. Here we go, Alex. Kung ang pangalan mo ay Margarita, ano kaya ang nickname o palayaw mo? Go.
Marga.
Bukod sa Marga.
Marjeline.
Bansang maraming Muslim.
Israel.
Ano ang una mong naaamoy pagpasok ng bahay?
Lavender.
Kapag sinabing naiwan na ng biyahe, ang babae ay ilang taong gulang na?
54.
Makikita sa loob ng bodega.
Box.
Let's go, Alex. So kung ang pangalan mo ay Margarita, sabi mo ay nickname ay Marjeline. Parang mas humaba pa. <laughs> Ang sabi ng survey dyan ay, op, Rita. Ang top answer ay Rita. Second ay Marga. Second. Bansang maraming Muslim, ang sinabi mo ay Israel. Ang sabi ng survey, Saudi Arabia ang top answer natin. Anong una mong naamoy pagpasok ng bahay? Sabi mo ay lavender. Ang bango naman niya. Survey. Yung mga air freshener. Ang top answer ay pagkain o ulam. Kapag sinabing naiwan na ng biyahe ang babae, ang sabi mo ay 54 years old. Ang sabi ng survey, Ang top answer ay 40 years old. Makikita sa loob ng bodega, boxes. Ang sabi ng survey? Lumang gamit ang top answer, not bad. Alex, we got 100,000 pesos for you. Again, UP Varsity Pep Squad, dito tayo. Congrats, guys.